Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 9, number 37, number 30. Pula, red, magbibigay ito ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon sa araw na ito. Gamitin ito sa pananamit o dalhin kahit sa isang maliit na bagay upang mapanatili ang tapang. Ginto, gold, magdadala ito ng liwanag sa iyong isipan, lalo na sa pagdedesisyon sa trabaho o negosyo. Maaari mo itong isuot bilang alahas o gamitin bilang accent sa iyong paligid. Taurus, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 5, number 14, number 22. Berde, green, magdadala ito ng kasaganahan at positibong enerhiya sa iyong araw. Mainam itong gamitin sa accessories o damit upang makaakit ng swerte sa pinansyal na usapin. Kayumanggi, brown, magbibigay ito ng katatagan sa emosyon at isipan, na makakatulong sa pagpaplano ng mga gawain ngayong araw. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 9, number 12, number 18. Asul, blue, magpapalakas ito ng iyong komunikasyon at karisma sa pakikisalamuha. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay magdadala ng malinaw na pag-iisip. Pilak, silver, magbibigay ito ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya at magpapalakas ng iyong intuition. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Puti, white, magdadala ito ng kapayapaan sa iyong araw at makakatulong sa pagbawas ng stress. Isuot ito kung nais mong mapanatili ang pagiging mahinahon sa anumang sitwasyon. Dilaw, yellow, magpapalakas ito ng iyong sigla at inspirasyon sa trabaho o personal na buhay. Leo, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 21, number 10, number 19. Kahel, orange, magbibigay ito ng enerhiya at determinasyon upang maabot ang iyong mga layunin. Isuot ito sa mga mahahalagang meeting o decision-making moments. Itim, black, magpapalakas ito ng iyong kumpiyansa at magbibigay ng proteksyon laban sa masasamang impluwensya.
Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 4, number 15, number 21. Lila, purple, magbibigay ito ng kaliwanagan ng isipan at mas pinahusay na konsentrasyon, lalo na kung may mahahalagang gawain. Rosas, pink, magpapalakas ng iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba ng may lamang at pangunawa. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 6, number 13, number 24. Abo, gray, magbibigay ito ng balanse sa emosyon at magpapalakas ng iyong pasensya sa harap ng mga pagsubok. Garang, ivory, magdadala ito ng kalinisan ng isip at mas magandang pagpapasya sa anumang sitwasyon. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 7, number 11, number 20. Bughaw, navy blue, magpapalakas ng iyong diskarte sa buhay, lalo na sa negosyo o trabaho. Tansu, copper, magdadala ito ng proteksyon at mas matibay na resistensya sa pisikal at emosyonal. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 5, number 9, number 17. Maroon, magbibigay ito ng lakas ng loob upang harapin ang mahahalagang desisyon sa araw na ito. Puti, white, magpapalakas ng iyong sigla at kalinawan sa mga iniisip mong plano. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 8, number 14, number 23. Ginto, gold, magdadala ng kasaganahan sa iyong mga transaksyon at gawain ngayong araw. Berde, green, magpapalakas ng iyong kalusugan at mental clarity sa anumang desisyon. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 3, number 12, number 18. Asul, sky blue, magdadala ng maaliwalas na pananaw sa buhay at mas madaling pag-unawa sa iba. Pilak, silver, magbibigay ng proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero. Masuswerteng numero, number 19, number 10, number 22. Luntian, emerald green, magbibigay ito ng swerte sa pinansyal at mas matibay na relasyon sa pamilya. Itim, black, magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng proteksyon sa iyong personal na buhay.